Viewers natin na nagtatanong tungkol sa konektor na ginagamit natin dito sa ating mixer, ano, na ito single 6.35 to dual RCA. So kung TS ba daw or TRS ang ginagamit natin dito. Ito, idol, ay TS lang, ano, isa lang pinaka-itim niya rito. So pag TRS, dalawang kanyang itim. So konektor na to, idol, ginagamit natin ito sa ating output ng ating mixer, sa left channel, right channel, phone at saka auxiliary papunta sa tig-isang amplifier. Itong konektor na ginagamit natin. So dito, idol, ano, ipakita natin kung ano bang pinakalaman nitong TS na to kapag isang itim. So ipapakita din natin ang TRS, ano, kung ano ba ang pinakaloob niya. So ito yung ating PL, idol, ano, na TS or mono, ano. So dalawa lang ang kanyang connection dito. Itong pinakagitna na to, ito yung pinaka line signal niya, tapos itong gilid ay pinaka ground niya. Ito yun, itong connector na to. Ayan. So isa lang din ang itim nito, tapos dual RCA, ano. So nangyari dito, idol, yung pinaka line signal nito ng pula at saka puti magkasama dito sa pinakaloob or pinakagitna niya. Itong pinaka-tip niya, no, pinakadulo nito, itong konektado nitong sa gitna. Tapos yung dalawang ground nito, itong puti at saka pula, magkasama lang din dito sa kanyang ground. Ating connector na to. So kaya naging splitter siya. Ito, naging splitter yung ating connection dito. Magkasama yung line signal dito sa gitna, tapos magkasama din yung ground dito sa sleeve niya. So kaya dalawa ang ating output papunta sa left and right channel ng ating amplifiers. So ito naman yung ating pinaka TRS, idol, na connector, ano. Ito, dalawa yung kanyang itim dito. Ibig sabihin nito, idol, so bukod ang line signal ng ating left channel, bukod din yung line signal ng ating right channel. So magkasama lang dito yung ating ground sa pinaka-sleeve niya, no. So ngayon ipapakita natin to kasi ito ang pagkukunikan natin dito, tatlo pinakaloob nito. Ito na siya, idol, ano. Ayan, so dalawa ang itim dito, tapos tatlo ang kanyang connection dito na gagawin natin. Yung pinakagitna nitong dalawa para yan sa line signal ng left channel at saka line signal ng ating right channel. So magkabukod o magkaiba yung connection yung line signal natin dito pag stereo, ano, magkasama lang dito sa ground or pinaka-sleeve yung ating dalawang ground ng ating left at saka right channel. Ano lang siya, idol, ano, para magkaroon kayo ng idea kung ano ang connection nitong stereo PL natin. Pero ang ginagamit natin dito sa ating mixer at saka sa ating equalizer, output ito, TS to dual RCA. Yung TRS na to, madalas natin ginagamit ito dito sa insert. Dito natin ito na ginagamit itong TRS na to pag ginagamit natin sa insert para sa equalizer or reverb.